Hello, hello! Summer vibes po tayo. Kuha muna tayo ng Sunny D, Vitamin D. Dito tayo ngayon sa North Norway. Madalang lang dumating ang mga ganitong panahon dito sa tinitirhan po namin. Kaya nga, ngayon maraming tao sa mga beaches. Lalo na ngayon ay holiday. So, yung summer holiday rin ng mga estudyante. Kaya full yung mga mountain hikes, may mga ganon, mga trekking, fishing. Marami ngayon yan, mga holiday years, yung mga nagha-holiday van. Nagpupunta sila sa mga bundok kasi maganda ang mga tanawin dito, guys. So ngayon si Lola nyo kumot may trabaho, ganito lang muna. Yan. Medyo paunat-unat ang mga legs kasi pagod sa work. Galing tayo sa work ngayon. So ganito ang buhay ko dito sa North Norway. Ang aking mister ay wala, nag-grocery. So ngayon, mag-vlog-vlog muna tayo, video-video. Parang meron tayong maipost. Pero gusto ko rin malaman nyo na dito sa North Norway or the Arctic Circle, madalang ang yung ganitong panahon na ang araw ay 12 hours or 24 hours. Madalang po. 6 months kaming naka awan ti init, awan ti init, kundi snow, kulimlim. Siyempre, sisilip lang kung minsan, at kung polar nights naman, o polar nights nga ba to? Midnight sun kasi ngayon. So, 24 hours na nakikita natin yung liwanag. Ano ba tawag doon pag yung winter? Polar night nga yata. Yung 24 hours na na hindi pa nagpapakita sa ang araw. So, yun yung buhay dito, guys. Ayan, konting pa-relax-relax. Konting paaraw-araw para magkaroon tayo ng vitamin D kasi very important sa atin yon. Sabi ni Dr. Brian at si Sir Engineer, Chemist Engineer Marco Reyes. Kasi sila yung sinusundan ko, si Doktora Josephine Rojotan, kasi low carb, ano tayo, shifted na. So, bye muna! Happy summer!